Magandang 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 araw na naman po sa inyo mga guys. Magbubuo na naman po tayo ng motor ni Insan Jomar. Ayan nga pala ang kanyang motor. Nakasampa sa kanyang malaking lamesa. Bagong pintura nga pala yan guys ni Insan Jomar. Kaya naman nakasampa dyan sa kanyang lamesa. Iyan nga pala guys yung rim set ni Insan Jomar na kanyang ikakabit. Iyan nga pala guys yung bosni na kanyang ginamit sa kanyang kabayo.
So yung guys, magandang araw nga sa inyo. Samahan nyo nga kami ngayon ni Insan Jomar magbuo ng kanyang kabayo. Yan nga pala guys, si Insan Jomar ay makabit yung kanyang shock na bagong brand new. Yun o. Yan nga pala guys. Yan o.
Patan eh.
Ano ang kanyang kabayo? Bagong pintura. Eh, apakaangas. Yun o. Yan nga pala guys ang kanyang mga rim. Yan, quality. Ayun o. Ayun mga pala guys, mga ginamit niya pintura. Yan, si Insan, Insan. Yeah! Ito nga pala guys yung kanyang sakambyuan. Tsaka yung sa may kanyang ano, kanyang caliper. Kanyang ano, hub sa ulian. Sa preno, ayun. Tapos kadena niya guys, ayun. Yan, ang nakasabit guys. Yan. Ito nga pala guys yung kanyang sprocket. Yan. So yun, abangan nyo na lang mamaya guys. Kakabit na muna namin ngayon. Hindi kami makapag-video nung paano namin kakabit. Let's go!
Five minutes later.
Guys, nakabitan na namin dalawa ni Insan Jomar. Yung gulong sa ulian. Yun o. Ang si Insan Jomar o. Saan?
Mighty.
Yeah! Mighty Green! Mighty Green lang yan. Yan guys, kakabit na natin yung gulong sa unahan dito. Yan, rito. Kabitan natin yung gulong na yan. Sa unahan. Yun o. Unti na lang, mabubuo na ang kabayo ni Insan. Yun o. Guys, nakabit na namin yung gulong sa unahan. Ayo. Yun o. Bubuhatin namin yan guys. Quality na ulit. Yun o.
May ikaw ng bubo ng caliper niya, pare.
Oo, oh, ayun. Talagyan namin sa may baba. Buhatin namin tatlo eh. May baba.
Binuhat na nga namin tatlo ni Insan Jomar dyan at saka ni paring Emong ang motor ni Insan Jomar. Grabe nga guys, medyo mabigat din pala ito. Kasi ako'y napapailing pagka bubuhatin na ang motor ni Insan Jomar.
At yan nga guys ay pilit pa rin namin binababa ni Insan Jomar. Naisangkal nga muna namin yan sa may kawayan na nakahabak kasi nakaharang yon.
Yan.
Yan nga guys ay naibaba na namin tatlo ni Insan Jomar at saka ni Kuya Emong. Grabe nga guys, kita nyo naman sa video, bigat na bigat kami ang tatlo. Kaya naman, tagaktak ang pawis namin dyan.
At
Sa isang bata dyan na hindi ko kilala kung sino yon. Itinulak na nga ni Insan Jomar sa tabi ang kanyang lablab na kabayo.
So ayun guys, nabuhat na namin sa ano, sa baba. Sa ibaba na namin. Yung nga pala guys, isa na. Yun o. Saan?
Pat.
Yeah! Yun o. Ayun guys, naibaba na nga namin ni Insan. Yun o. Quality. Kakabit na nga ni Insan yung ano, yung kanyang big elbow.
Yes!
Naka N L K tsaka ano yan, daing. Ayun, quality.
one eighty.
Yun o. Kabitan ni Insan yung ano, kanyang tambutso.
Ano mo na yan?
Yun o. Isipat na niya sa elbow. Yan na.
Iyaw. Pumasok na siya.
Kinabit na ni Insan. Yun o.
Mahaba yata yun.
Kakabit na yung kanyang ano, tornilyo. Yun o. Yeah. Yun o. San? San?
Don't disturb me.
Yeah. <laughs> At so yun guys, tatanggalin na nga ni Insan yung kanyang pampaingay. Tatanggal niya yung busalayo. Para maingay na maingay. Yun o.
Eh, labas ang kalawang pare.
Yeah, pakita mo. Yeah, ang kanyang alas. Para tok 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 tok.
Para mahuli ka.
<laughs> Kasi nga nakadaing yan. Ayun o. Quality na ulit. At yun na nga guys, ang pinakang final. Tatadyakan na ni Insan. Papaanda rin ang kanyang kabayo. Yun o. Yan na.
Tumata.
Unang tadyak, tumatama. Yan na. Oh, ayaw pa rin talaga. Ayaw. Ayaw talaga, ayaw. Nako.
Ay yata.
Sinusiyan na guys ni Insan. Ginamitan ng mahiwagang susi. Yun o. Nako. Ah, ayaw umandar. Nako.
Ay yata nang may tambutso guys.
Nilagyan na lang ng tambutso. Ayaw na umandar guys. Ah.
Mali ba?
Nako. Guys, ikakabit na nga natin to ang cambio ni Insan. Yan na. Higpitan mo na Insan. Yun o.
Kita na yan.
Higpit na ba yan? Sobrang higpit na yan.
Kita na yan. Mekos mekos.
Yun o. Nakabit natin dito yan guys, yung kambyuhan niya.
At yan nga mga guys ay tetestingin ng paandarin ni Insan ang kanyang kabayo.
Yun o. Wow! Quality! Yeah!
Wow. You know? Taas ang vibrate. You know?
At yan nga mga guys ay tinesting ng paandarin ni Insan Jomar ang kanyang kabayo.
Yeah! Ayun, tuwan-tuwa oh. All goods guys.
Yan nga guys ay pabalik na si Insan Jomar.
You know? Yeah! Apo angas!
Napapabayo pa sa sobrang tuwa.
Ano, all goods na ba?
Paano motor, Mac?
Gaan ba?
Testing.
Sige. Testing. Guys, testingin naman natin.
Ayan, testing ba?
Testingin natin guys.
Eh, makatesting na naman. Jackpot. Eh, nakatesting. Makakita na ako sa vlog. <laughs>
At yan nga mga guys ay akin nang tinesting ang motor ni Insan Jomar sa medyo malayo na malapit. At yan nga guys ako'y pabalik na at medyo napapasarap sa pagbayo ng motor ni Insan Jomar.
Yun, si Mac, malayo.
Kaya naman kayo'y pakikitaan ko ng kapirasong bomba. Narinig niyo ba yung guys?
All good na ako pa. All good pare, all good. Guys, ikakabit na nga natin tong upuan ni Insan Jomar ayo. Kabit na natin yung dyan. Ayan, dyan. Kabit na natin dyan. Dito. Sa ulian. Tsaka ito. Kasa niya sa ulian pagka may angkas na tseka. Kabit natin yan dyan. Yun o. Ayan si Insan Jomar.
Una ko na nga kinabit guys ay yung angkasa ni Insan Jomar sa hulihan para kapag siya'y papasok sa kanyang school-school at baka may sumabay na tseka na kaklase ni Insan Jomar ay meron siyang makakapitan o mahawakan na angkasan.
Na, ayan na, andar na. Saan?
Umaandar na, all good na.
Hindi ka rin, nasa ilalim.
At yan nga guys ay akin nang nilagay ang upuan ni Insan Jomar. Nilagyan ko nga muna pala ito ng grasa yung kanyang tornilyo para hindi kalawangin. At pagkatapos ko ngang lagyan ng grasa ay hinigpitan ko na to ng plais. Kasi no choice na rin, walang T-wrench. Kaya naman, plais na lang ang ginamit ko.
Low budget pa kasi kami ni Insan Jomar, kaya naman kulang-kulang kami sa kagamitan. Kaya kung ano lang ang mapapakinabangan na gamit, yun lang ang aming gagamitin.
So yung guys, natapos na nga natin, nakabit na natin yung upuan ni Insan Jomar. Ayun oh. Yun guys oh. Yun oh. Yeah! Lock natin. Yun oh. Lock na ulit. Shout out! <laughs> Shout out. Ninang, sabi, Mama, kita na ako sa vlog. Sabi mo, Mama, kita na ako sa vlog. <laughs> Yun oh. Okay na guys, all goods na. Guys, pakikitaan natin ng kapirasong montage. Let's go!